Yan guys, dito tayo ngayon sa lugar kung saan masaya ang lugar na to at mapayapa. Uy, si Kap. Nandito pala si Kap oh. Tanungin nga natin about sa project dito sa lugar natin. Uy Kap, kamusta? Kamusta yung pagmimitingan about sa lugar natin dito sa lubak-lubak na project na to sa daanan natin?
Ay oo nga, nag-meeting kami yung nakaraang linggo. Huwag kayong mga alala mga kababaryo ko.
What?
Yung lubak-lubak dyan sa mga kalsada ninyo, napagmitingan namin yan nung nakaraang linggo. At huwag kayong mag-alala, nakapile na yan sa munisipyo. 2 taon na ang nakalipas.
Eh Kap, kailan po ba maayos yun? Kasi kahapon pati tricycle ko nagkaroon ng back massage sa lubak.
Eh wala na talagang magagawa, ganun talaga yan. Tiis-tiis muna tayo mga kababaryo.
Tama nga po yan, Kap. Nakapile na, pero hindi pa rin nabubuksan.
Oo nga, hindi pa nabubuksan talaga yan. Nakapile lang sa munisipyo eh.
Eh Kap, bakit hindi na lang yung pondo ng piyesta yung gamitin natin?
Ay hindi pwede. Yung pondo sa pesta, pangpalamig yun.
What?
Diba? At pang video okay contest natin para sa barangay ngayong pesta.
Oo nga. Oo nga, kagawad, kaysa sa semento. Mas importante daw ang trophy ng best singer kaysa sa semento. Ano ba yan? E di sige Kap, habang wala pang semento, maglagay muna tayo ng karatula. Welcome sa Barangay Lubak-Lubak, massage guaranteed free.
Tama, <laughs> at huwag mo kalimutan ha, yung pangalan ko, ilagay mo ha, pinakamalaking logo ha, para may branding tayo. Yan si Kupitan.
<laughs>